Aneurysm. Nakakatakot ito kapag nangyari sa isang tao. Bakit kaya? Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang aneurysm ay isang napakadelikadong mangyari sa isang tao dahil ito ay may kinalaman sa pagkakaroon ng pamamaga sa wall ng ugat na kung saan ito ay lumulubo o umuumbok. Nagkakaroon ito kapag labis ang pressure ng dugo na dumadaloy sa katawan na pumupwersa sa mahinang parte ng ugat na lumubo. Madalas o lagi nating nababalitaan na ang nagkakaroon ng aneurysm sa utak na katulad ng nangyari sa mga artista na sina Isabel Granada at Jobert Baldivino. Pwede din mangyari ang aneurysm sa dibdib at sa tiyan. Samantala, kung ang aneurysm sa parte ng katawan na nabanggit ay lumubo at pumutok, maaaring magdulot ng stroke o labis na pagdurugo. Ang pagputok ng ugat, lalo na sa utak ng isang tao, ay napakadelikado, na kung saan kaagad itong mahihimatay sa kanyang kinatatayuan o kinaupuan. Magdudulot ito ng pagkakoma o maaring ikamatay ng isang tao. Bilang karagdagan, maraming maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng aneurysm dahil sa high blood pressure o mataas na presyon ng dugo. Isa din ay ang atherosclerosis o pagkakaroon ng mga bara sa arteries dulot ng mga tinatawag na plaque, trauma, at minsan din ay namamana at abnormal na daloy ng dugo kung nasaan ang junction ng arteries na nagsama-sama. Sa kabilang banda naman, kapag may nararamdamang di maganda sa katawan, kapag pabalik-balik ito at tumatagal, kailangan ay magpa-check up sa doktor para maagapan at mabigyan ng lunas ang nararamdaman. Kapag may high blood, kailangan uminom ng gamot na reseta ng doktor. Huwag mag-self-medication o uminom ng gamot na bigay ng kaibigan o kaanak. Kailangan ay magpahinga, umiwas sa stress at bisyo. Huwag iinom ng alak ni maninigarilyo. Alagaan natin ang ating sarili dahil ang kalusugan ay kayamanan. Prevention is better than cure. Sana po ay may natutunan sa health tips natin ito. Paki-like, share, at mag-comment kung may katanungan tungkol sa kalusugan. At huwag din kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli!